Mga kapatid, tatlong bagyo o triclone ang binabantayan ngayon sa Pilipinas at hindi rin dapat ismuli na yung habagat na ilang araw nang nagpapaulan sa malaking panig ng bansa. Sa ngayon ho, nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang tropical storm na Dante dyan sa itaas na bahagi ng ating LED wall. Ano ang problema, pinaatras ho nito at hinatak papalapit ng Pilipinas ang bagyong Emong. Bukod pa riyan, may isa pang bagyo na nasa labas ng PAR na merong international name na Krosa. Himayin ho natin na isa-isa ang mga weather system na yan. Unahin na natin yung mga may direktang epekto sa atin. Ang pinakaramdam ngayon sa halos buong Pilipinas, ang habagat. Kung titingnan natin ang Metro Weather, no, makikita natin yung mga maliliit na arrow, itong kulay purple o medyo pula dyan sa inyong screen. Yan yung wind direction o galaw ng hangin. At heto na nga ang habagat na hinihila at pinapalakas ng bagyong Dante at Emong. Dahil dito, sapul ng habagat ang malaking bahagi ng Southern Luzon, pati na rin ang ilang parte ho ng Visayas maging sa Mindanao. Ang habagat o southwest monsoon, hindi man ho kasing lakas ng bagyo pagdating sa hangin, ang problema yung tuloy-tuloy at yung malalakas na ulan na dala nito at ang resulta, matinding pagbaha. Base ho sa rainfall forecast ng Metra, dahil sa habagat, malakas, malakas pa rin ho ang ulan bukas sa Bataan, maging sa Tarlac, Pampanga, pati sa Calabarzon, Mindoro Provinces, Mimaropa, Western Visayas at maging dyan nga sa Zamboanga Peninsula. Posible rin hong umulan dito sa Metro Manila. Pag-usapan naman natin ang Bagyong Emong. Kumpara ho sa Bagyong Dante nitong mga nakaraang araw, mas maliit ho ang sirkulasyon nitong si Emong o ng Typhoon Emong, ano, pero mas mabilis ang paglakas ng hangin nito na ngayon ay 120 kilometers per hour. Ito naman ho ang magdudulot ng matinding ulan sa hilagang bahagi ng Luzon. Wind signal number 4 ngayon sa southwestern portion ng Ilocos Sur, northwestern portion ng La Union at extreme northwestern portion ng Pangasinan. Signal number 3 naman sa Abra, ibabang bahagi ng Ilocos Norte, nalalabing parte ng Ilocos Sur, La Union at kanlurang panig ng Pangasinan, Mountain Province at Benguet. Signal number 2 naman sa Zambales, Tarlac, mga natitirang lugar sa Ilocos Norte, Cordillera, Cagayan Valley at ilang parte ng Nueva Ecija, Pampanga at Bataan. Ngayon, ayon ho sa PAGASA, malapit nang maglandfall ngayong gabi ang Typhoon Emong sa Western Pangasinan. Posible rin ho itong dumaan sa La Union maging sa Ilocos Sur. Pero hindi lang ho tayo dapat nagfo-focus sa landfall. Ito ang pula, yellow, orange at green sa rain meter ng Metra. Yan ho yung nagpapakita ng mga makakaranas ng matinding ulan dito sa bansa. Kaya mag-ingat ho lalo yung mga nasa Ilocos Region at maging sa Cordillera. Sabado pa nakikitang lalabas ng PAR ang Typhoon Emong, pero mapapalakas pa rin ito ang habagat. Ito naman ng Tropical Storm Dante ay parang dumaan lang sa silangang bahagi ng Northern Luzon. Base ho sa nagdaang track, Ang Dante ang humatak sa Typhoon Emong paatras sa ating kalupaan. Ang Tropical Storm Krosa naman ay malayo at walang direktang epekto sa atin kaya wala pang dapat ipangamba. Yan ho muna ang latest sa lagay ng panahon sa bansa.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.